Hello, Yaba. Ah, ito na, dumating na yung araw. Ikakasal na tayo. Married na tayo in few hou- in few minutes or ilan ba? In few hours, married na tayo. So, gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal na mahal kita.
Actually, spe- speechless ako, um, about sa atin kasi parang before kasi akala ko ano lang siya, akala ko biru-biruan lang. And then, and then you came, tapos ang bilis ng mga pangyayari.
It doesn't matter where we are. Home is where the heart is.
Parang hindi ko pa rin mapaniwalaan na ikakasal na tayo. Although, nakita naman natin 'to like before nung kahit weeks pa lang tayo magkasama na naramdaman natin yung spark. I don't know kung naramdaman mo yun, pero naramdaman ko siya and then lalo pa kitang minahal everyday.
Lahat ng ginagawa natin ngayon, hindi ko 'to comfort zone, pero ayun, ah, para sa'yo, ah, sige lang, ah, ito, ito, itutuloy natin. Ah, ikasal tayo. Ayun. Ah, ayun. I love you. Mahal na mahal kita.
Home is where the heart is.
And I give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow.
I just wanna thank you for coming into my life. Kasama si Tonya. Naiyak ako.
You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now.
Naiyak ako. <laughs> Kasi sa work, 'di ba, parang kung hindi ako nag-resign, hindi rin kita makikilala.
And all I can taste is this moment.
Nakakatawa, 'no? So, naalala mo ba nung tinawagan ka ng company, kahit siguro na hindi, hindi ka napunta sa company ko, may possibility na matanggap ako dun sa inalisan mo.
All I can breathe is your light. And sooner or later it's over.
So, magkakatagpo pa rin tayo.
I just don't wanna miss you tonight.
Engineering din yung gusto ko, engineering din naman yung gusto mo. So, parang hindi ko alam kung pinagtagpo ba or what.
And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's meant to be broken, I just want To know who I am.
And alam mo naman 'di ba may may age gap tayo, pero na-amaze ako sa'yo kasi parang yung maturity level mo bilang isang bilang isang tao, andun ka, napakabait. Yun pa lang sabi ko, "Ay ito na yung ito na yung gusto kong makasama."
And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's meant to be broken, I just want you to know who I am. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand.
I hope na-appreciate mo yung mga efforts ko. Um, I'm not perfect. I'm not really a perfect person, but I will try. I will try and ano, magmahalan tayo hanggang huli. And then, nakilala natin yung mga parents natin, nakilala natin yung good side and bad side natin. Basta, nandito lang ako para sa'yo. Mamahalin kita. Yung flaws mo and yung goodness, mahal kita.
Who I am.